Base sa kwento mo, ay napakamaliwanag na napagkaitan, no, ng parte ng mana ang tatay ninyo, no? Hindi ibig sabihin na dahil bunso ang kapatid ng tatay mo ay doon pinangalan ng kanyang magulang na who is your lola, no, yung nasabing lupa. Bawal po ito kasi po ang tatay mo at saka yung kanyang kapatid ay maituturing na mga compulsory heirs ng kanilang magulang, which is your lola. Ngayon ay ang gagawin po ninyo ay huwag po kayong umalis dyan sa bahay, no? Sa halip ay mag-file kayo ng petition sa korte, no, for judicial settlement of estate and partition and reconveyance upang sa ganon ay mabawi ninyo, no, ang parte ng lupa na dapat mapunta sa inyong tatay. Wala pong basihan sa batas na dahil ang isang anak ay bunso o panganay o nasa panggitna na ay siya nang may karapatan sa mana. Wala pong basihan yon. Ayon sa batas, lahat po ng anak ng magulang ay equal sharing po sila doon sa nasabing property. Ngayon, kahit ang lupa ay nakapangalan na, yung titulo, doon sa kapatid na bunso, pwede pa rin po inyong habulin ito kasi ang karapatan po ninyo na magmana, no, is protected by law at ito ay naka-reserve po yan sa tagapagmana. Makipag-ugnayan kayo sa lawyer for further assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas.